Mga lodi, yan, ito po menu ko ngayong umaga, pusit. Ia-adobo ko po, mga lodi, abangan nyo na lang. Yan po, pusit. Good morning. Isa muna tayo, mga lodi, ng bawang, sibuyas at luya. Tapos lagyan po natin ng pusit. Igisa ko muna ang pusit. Abangan nyo na lang po mamaya, mga lodi. Hindi kumukulo na. Maya-maya ko na po ilalagay ang toyo saka mga suka. Mga lodi, malapit na po siyang maluto. Yan po. Oh. Adobong pusit po, mga lodi. Yan. Tikman nga natin. Okay, pwede na itong hanguin. Oh! Oh, patay na naman ang bahaw. Suwabeng suwabe. Yan. Yan po, mga lodi, ang aking menu ngayon. Good morning, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Mag-ingat po tayong lahat. Good morning, good morning, good morning. Patayin ko na po ito, mga lodi. Okay. Kain na po.